So itong ating mixer dito idol, isa lang pinaka main volume nito. Once na binolume natin itong pinaka main volume at saka yung ating source, so yung ating left and right channel dito ay mayroon ng output po yan. Siging balance na yung ating main output dito, itong dalawa na to, lalo pag itong ating pan naka gitna. Hindi katulad ng ibang mixer mga idol na bukod yung volume ng right at saka bukod din yung volume ng left channel. So sa ating mixer mga idol, kahit isa lang main volume nito, pwede natin magagawa yan dito sa ating mixer na ibukod yung ating volume ng ating right at saka left channel sa pamamagitan ng dalawang channel na gagamitin natin dito. Katulad nito, ito yung ating dalawang amplifier. So gagamitin natin dito yung pinaka main output ng ating mixer, ano? Yung left channel para sa isang amplifier, yung right channel naman para sa pangalawa nating amplifier. So gagamitin natin dito na uh, ibukod yung left volume at saka yung right volume dito sa ating mixer. So ang gagawin muna natin dito idol, gagawa muna tayo ng connection sa ating main output. So, so katulad nito, itong gagamitin natin sa ating left channel output ng ating mixer, six point three five to dual R C A. So sa isang amplifier ito idol, ano? Ayan, left output tayo, may output na tayo dito. Itong dalawang R C A na to sa isa nating amplifier. Dito tayo gagamit sa ating isang amplifier, no? Uh, selector A ang gagamitin natin dito. Ito yung isa natin na connector, six point three five to dual R C A ulit. Dito naman ito sa right channel ng ating uh, output ng ating mixer. So ito sa pangalawa nating amplifier. Selector A naman tayo dito gagamit, ano? Ayan, puro selector A ang ginamit natin dito sa ating audio input. Ayan. So mayroon na tayong connection dito sa ating amplifier nang gagaling dito sa ating main output ng ating mixer. Ayan, left and right channel na po yan. So idol, ang gagawin natin ngayon, hindi tayo magbo-Bluetooth connection dito. So itong Bluetooth natin dito, ilagay natin sa no, para hindi tayo mag-Bluetooth, ano. So gagamit tayo dito ng ating source. Kung cellphone man gagamitin natin dito, gagamit tayo ng connector na manggagaling sa ating cellphone na katulad nito, three point five to dual six point three five. So dito idol, dalawa yung input na gagamitin natin dito. Dalawang channel ang gagamitin natin dito sa ating mixer para mabukod natin yung volume ng left output at saka right output. So katulad nito, four and five ang gagamitin natin. So line input tayo dito ng ating source, three point five dito sa ating cellphone. Yung channel four ng ating source, itong pan dito, ikabig natin sa kaliwa para ito sa left channel ng ating main output.
Ito namang channel five natin, ikabig naman natin ito sa kanan para naman ito sa right channel ng ating main output. So itong volume ng ating right channel, ayan, ito naman yung volume ng ating left channel. So dito idol, para maglabas yung ating volume dito sa ating four and five, dapat yung pinaka main volume maintain na tayo dyan sa ating pinaka main volume. Ayan. So ang lalaruin na lang natin dito, itong volume ng five at saka yung volume ng number four or channel four natin. So maglalagay tayo ng speaker dito idol sa ating amplifier. So ganito lang paglagay ng speaker natin dito, ano, isa sa left, isa sa right. Ayan. So ganun din dito idol sa baba nating amplifier para magiging apat yung ating gagamitin na speaker kung gusto nyong apat na speaker ang gagamitin dito sa ating dalawang amplifier. So, halimbawa nito idol, ano, pwede natin dito mabukod o isit natin ito sa low ang ating uh, channel five. So halimbawa, ibaba natin yung high dito, tapos yung mid, itira natin yung pinaka low niya. So dito naman sa ating channel four, ibaba natin yung pinaka low nito para magiging mid high. Volume tayo dito sa ating channel four. So ito naman yung ating channel five.